Natatawa ako dito sa away na to.
Hataw ko sa ito eh.
Sa mga driver away kalsada ba?
Dito ako eh.
Yeah. Panoorin natin.
Ano bang problema mo? Subukan mo! Subukan mo! Subukan mo! Nang malaman mo, sige.
Hataw ko sa ito eh.
Ikaw pang matapang ah.
Bakit? Ha? Nasa lugar ako ah.
Saka, saan sabi mo na sa lugar ka? Umayos ka.
Nasa tama ako, brad. Nasa tama.
Tinanong ni kuya kung saan ka, sa lugar ka? Mais ka. Sabi niya sa lugar daw siya. Kaya galit na galit ko. Pa loob ng sasakyan.
Ano?
Kanina ka pa, ah, kanina ka pa ah. Ano bang problema mo?
Ito, natutuwa na ako kasi sabi ni kuya, kanina ka pa, kanina pa, ano ba problema mo?
Umayos ka.
Nagtanong lakas loob ni kuya magtanong.
Umayos ka.
Ako, kanina ka pa.
O, sige, sige, sige. Ano mo? Kala mo kung sino ka.
Ha? Tigas mo ah.
Kanina pa ako dito.
Bababa ka ba dyan? Hindi.
Ba't ako bababa?
Tinanong ni kuya dyan, bababa ba siya o hindi?
Bababa ka, hindi.
Eh, sabi niya eh, ba't ako bumaba?
Umayos ka. Ano ba problema mo? Hindi mo naman ako, ano yan ah.
Tigas ka talaga ah. Tigas ka. Sige. Subukan mo lang.
Hindi kita inano ah, hindi kita inano. Umayos ka.
Babalikan kita ng buto. Maniwala ka sa akin. Babalikan kita.
Eh.
Ha? Kaya makikialam dito ha? O bakit? Ha?
Kanina, huwag mo kong subukan, Brad. Huwag mo kong subukan. Huwag mo kong subukan. Hindi ako nakayano sa'yo, ha. Hindi ako pagbiruan sa'yo, ha.
Ito, sinabi ni kuya na huwag na siya subukan.
Pakialam ko kung taga dito ka.
Yan, dito siya na, ano. Ito na, natatawa na ako ng mga kasama ko sa amin, ano.
Anong pinagsasabi mo? Ha?
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Ayan oh. Oh. Ha? Tingnan mo.
Yun na lahat nung pinababa na ni kuya. Yung screen niya nito. Wala, sa kanyang ginagamit. Ayun na. Ito na ako natatawa.
Ay!
Sa'yo, ha?
Pasensya kasi pa, magkapareho eh. Kala ko si pareho. Tingnan mo nga naman, oh. Pareho sila, oh. Pasensya ka na.
Ito na kami nagpusong si kuya. Dahil mali pala yun. Ang sinakyan niya.
Pasensya na.
May sarili kang truck eh.
<laughs> Yun na.
Oh, yan, sumamba ka dyan. Truck ko to eh.
Mali. Mali na sakyan na yun.
Pasensya na.